Hello, Budget Peeps! Alam nyo ba na may mga proyekto tayong pinopondohan sa tulong ng ating mga development partners o foreign lending institutions upang matulungan ang Pilipinas sa pagpapatupad ng mga programa nitong pangkaunlaran? Ito ang tinatawag na Foreign-assisted Projects o FAPs. Tara, pag-usapan natin yan dito sa Budget 101. Ang FAPs ay ang mga proyekto o programa na pinondohan sa pamamagitan ng mga loans o pautang o di kaya'y mga grants o donasyon na nagmumula sa ibang bansa o mga development partners tulad ng Japan International Cooperation Agency, International Bank at Asian Development Bank. Layunin ng mga ito na suportahan ang mga proyekto at programa ng ating bansa na nakatuon sa pagpapatupad ng mga programa at proyekto sa sektong transportasyon, flood control, roads and bridges at iba pa. Ang Department of Budget and Management bilang isang oversight agency ay sinisigurong tama at maayos ang paglaan sa mga pondo at nakapaloob ang mga FAPs sa National Expenditure Program alinsunod sa kabuuang programa ng pamahalaan. Tumutulong din ang mga dayuhang eksperto para makapagbigay ng nararapat na paghahanda, kapasidad at kakayanan sa mga ahensyang magsasagawa ng mga proyektong ito. Sa kabuuan, mahalaga ang foreign-assisted projects sa pag-abot ng mga layuning pangkaunlaran ng ating bansa. At sa pamamagitan ng maayos na paggugol at pamamahala ng mga spending implementing agencies, sinisigurong sulit ang bawat pisong ipinahihiram o ibinibigay na tulong sa atin ng mga development partners o foreign lending institutions. At yan po ang Budget 101 ngayong linggo. Ako po si Jennifer Dacanay mula sa Department of Budget and Management. Till next week, Budget Peeps!